Kahapon lang na biyahe ito? Ilang araw? Isa lang? Papunta pabalik lang? Ha? Yung Sabado? Yan o, unit po natin ngayon ha. Mio, ano, Mio i125 na. Tapos, ito, Honda Click. Na. PMS lang po yung ano, yung Honda Click natin. Pero itong Mio natin, may problema po sa panggilid niya na. So, almost 49 kilometers na. Binyahe daw po ng ano to, Zambales? Zambales? No. Nung papunta daw, okay siya. Nung pauwi na, doon na nagingay, no?
Pwede na!
So, paandarin natin. So, ayan po yung tunog niya, no? No? Yun, no? So, check po natin yung panggilid niya, no? Torque drive po, torque drive bearing, okay naman, no? Wala naman siyang lagas. Ang problema lang po yung pumapalo, yung parang lagas na. So, check natin ito, no? Buksan natin yung panggilid niya. Tapos, Honda Click, na? Ito. So, nabuksan na natin yung langis niya, ayun, no? Dalawa po yung drain niyan, no? Yung isa sa may ilalim, yung isa sa side. Yung namang bandang kanan yon, size 12 po yung size niya, no? Mainam pong gumamit kayo ng socket or back wrench, no? Para hindi bumilog. So, ito po yung ano niya, oh. Strainer, no? So, alaga po sa akin yung motor na to. Every 2,000 kilometers, nagpapa-change oil na. Saan kayo umuwi, madam? Saan kayo umuwi? Hindi kayo, ma'am. Diyan lang? Diyan lang pala. Alaga sa akin yung Click ni madam, no? Every 2,000 kilometers, nagpapalit siya ng langis. Ha? Kahit ito, ano, alaga din sa akin to. Kaya lang, nagka-problema yung panggilid niya. So, bubuksan muna natin to. Update ko po kayo kung ano naging problema ng panggilid niya, no? Okay.
Yun ah, ito na po yung ating ano ah, Mio i 125, no? Na binyahe ng Zambales, nung papunta okay siya. Nung pauwi na, doon na. Nag-ingay na yung panggilid niya, no? So, bubuksan muna natin ta. Okay. Ako. Agas. No? Napapansin na ako dito mga kaibigan. Ayun, no? So, buksan pa natin, no? Nako po. Ha? Putok ang oil seal. Okay? Ayan, ha?
Oil seal.
Oil seal. At saka,
Yan po yung naging problema niya, no? Ha? Papalit tayo ng oil seal, na. Pumunta lahat yung oil, ano, langis dito sa CVT niya, kaya yung sinasabi niya ang hirap siyang umatak, na. Siyempre, dumudulas yung ano, dumudulas yung belt. Sa sobrang dami ng langis, na. So, magpapalit din tayo ng langis dito. Dami na bawas dyan. Sigurado. Ayan, tapon. No? So, hanap muna tayo ng oil seal nito. Yan, yung bola, okay naman yung bola. Yan, update na lang po, na. Ayan si madam, oh. Nabawasan yung nervyos. <laughs> Hanap muna tayo ng oil seal lang tapos linisin muna natin. Okay?
Huwag lang baya pa makina.
Okay. Yan po, ah. Ito na po yung Mio natin, ah.
Kaya
Yung tumagas, na. Ayan.
Yan, sinabi na, 1.5 hanggang 2,000 pwede na yan.
Parang brand new ulit. Ayan, ah.
Hardware
Ayan, malinis na, no? So, nagpalit tayo ng oil seal.
Nung eme pamilya, siguradong may kaya ko, siguradong kalwan niya kaya.
Ayan po yung part number niya, no? Pa-screenshot na lang. Ayan, ah.
Kaya na yun.
No? Tapos si slider, no?
May ginagawa bulan. Kasi papepalo kasi tatakot ko, brad.
Ayan, nagpalit din tayo, no?
Kasi ang ng get, brad.
So, ito yung ano niya, takip, oh. Kanina, parang putik. Ayan, oh. Okay na. No? So, medyo malambot na yung ano niya, yung center spring, ha? Papapalit na rin yung center spring nito.
Ben, wadin gen baka gen bale ni Bamban.
Ayan siya, oh, medyo pagpag. Ha? Pagpag yung belt niya. Pero tahimik na. Hindi kamukha kanina, maingay. Ha? Ayun, oh. Oh, ganyan lang po tayo maglinis ng panggilid, ha? Walang matitira, kahit isa. So, salpak na lang natin to. All goods na to. Ha? Like and share na lang po sa ating video. And follow na rin po, ha? Jovan Motoworks po again. Yan, ha? Tapos na yung Mio natin, ha?